Hello guys. So pakita ko lang sa inyo guys yung dati naming pangarap. Ito yung pinundar namin ng asawa ko simula nung magsama kami guys. So pinangarap namin na magkaroon ng maliit na lote para magkaroon ng pagbababuyan. At sa pagtsatsaga at pag-iipon nga namin guys, ay nabili po namin itong maliit na lote dito. So three hundred twenty-seven square meter. At nabuo po yung aming pangarap. Ang pangarap namin na magkaroon ng ganito ay nakulayan guys. Magkaroon ng backyard piggery. Ngunit hindi po tuloy-tuloy yung um, mga biyaya na dumating sa atin. Ano? Napundar natin ito at napuno din natin ng mga alaga nating baboy guys. Pero dalawang magkasunod na tinamaan tayo ng A S F. Kaya naging parang haunted <laughs> uh, backyard piggery po ito mga ilang buwan. Pero hindi po tayo sumusuko guys. Dalawang beses tayong tinamaan ng A S F, pero dalawang beses din tayong babangon. Hindi tayo nawawala ng pag-asa na someday makakamit natin yung ating mga pangarap. At ngayon nga guys, muli tayong babangon kung saan tayo nadapa. So muli tayo mag-i-start dito sa mga nakuha nating mga biik dahil po sa boar na meron tayo noon. So ngayon guys, meron tayong total of ten heads na meron dito sa ating uh, babuyan. At ito po yung magiging susi para makapag-umpisa ulit tayo. So anim po dito ay babae. So gagawin natin inahin. At meron tayong isang boar dyan guys. And yung iba patining natin guys, merong tatlong lalaki. So yun ang patining natin. So pangbenta. Ito sila.
Ayan. So, kaunti man sila ngayon guys, pero pinapangarap natin ulit na sila ang magpupuno ulit dito sa ating babuyan. Ito yung babuyan natin guys na sobrang maingay dati. Ano? So sa pagbangon natin ngayon guys, um, meron tayong natutunan, ano, na makakatulong sa atin para mas makapag-survive, ano, yung paggawa natin ng vermicast. So ayan guys, uh, laban lang tayo sa buhay. Ilang buwan din ako nagmukmok, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Pero sabi ko kailangan kong lumaban at kailangan kong gumawa ulit ng paraan, ano, para bumalik po yung dati nating pinagkakakitaan. At nagpapasalamat po ako sa program ng Department of Agriculture, ano, na dahil doon sa insurance may nakuha po tayong kaunti na magagamit din po natin dito para maumpisahan po natin. Sa, lalo na po sa pakain guys. Kasi itong mga baboy natin na nandito ngayon, hindi ko na siya binili kasi nga ayaw ko din mag-alaga pa dati guys. Pero yung mga dudo, yung tawag po natin, yung bayad nila sa akin dahil doon sa boar na uh, pinagpabulog ko sa mga baboy nila, ay nakaipon tayo ng eleven guys. Yung isa nabenta na natin, ano, so nabenta natin ng more than nineteen thousand. At ito yung mga natira. So yung mga babae hindi natin siya ibebenta. At saka yung isang boar natin. So bali maiwan dito guys pito. Anim na magiging inahin at isang boar. So ayun guys, so sana ay gabayan tayo ng Panginoon sa ating pagbangon po dito. Maraming nagdi-discourage sa atin kasi nga fresh pa daw yung virus na meron dito. Tama nga naman, ano. Pero alam ko na hindi tayo uh, pababayaan ng Panginoon dahil doon sa hangarin natin, ano. And siyempre kailangan natin humanap ng ibang extra income habang pinapalago natin ito guys. So muli natin bubuuin yung pangarap natin guys.
Uh, lalo na ngayon na pabalik na si Elder Zaragoza na kailangan natin na ponduhan ano, yung kanyang pagka-college. So wala mang kasiguraduhan ano sa pag-aalaga natin ng baboy ulit guys. Pero hindi pa rin tayo susuko. Laban lang ano. So bahala ng Panginoon sa atin guys. Goal po natin after after two years ulit ano, mapuno natin ulit yung babuyan natin. And sana hindi na ulit tayo bisita.